Hindi lang ano, pag may problema, nakakalimutan na yung natutunan, o kaya pag may mga pagsubok, ganun.
Ano, honestly, hindi, hindi naman ako nakapagbasa ng Bible araw-araw. Ah, dati siguro ganun ako dati, pero ngayon medyo busy. <laughs>
Feeling ko nasa ano ako eh, nasa tinik. Um, na <laughs> nasa dawagan. Nakikinig ng salita ngunit nagiging abala sa mga bagay ukol sa mundo.
Pastor E R, ayan, salamat sa pagme-mentor. Salamat kasi ang dami namin natututunan. Panoorin niyo po yung mga vlog ni Pastor E R. Marami po kayong matututunan about life, about kay God, sa ating faith. Ayan, napakadami po. Nakaka-bless po na magkaroon ng ganun. Nakaka-bless din po panoorin.
Yakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan.
Matthew chapter thirteen verse one to twenty-three.
Ang talinhaga tungkol sa manghahasik. Noon ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Dahil sa dami ng taong luma- lumalapit sa kanya, sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Tumayo naman sa dalampasigan ang mga tao, at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinhaga. Ganito ang sinabi niya, may, isa, may isang magsasakang lumabas upang maghasik.
Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan, sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo, palibhasa'y walang gaanong ugat.
May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tigsandaan, may tig-aanim na po at may tig-tatlumpu butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig.
Pakinggan ninyo ang kahulugan ng talinghaga tungkol sa ma- manghahasik.
Ang mga nakikinig ng salita tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi nakakaunawa nito ay katulad ng mga binhing nangahasik sa tabi ng daan. Dumarating ang masama at inaagaw ang nahasik sa kanilang puso. twenty. Inalalarawan ng, ng binhing nahasik sa kabatuhan na nakik- nakikinig ng salita at masayang tumanggap nito kaagad. Ngunit hindi ito tumimo sa puso nila kaya't hindi sila nanatili. Pagdating ng Kapighatian o pag-uusig dahil sa salita. Agad silang nanlamig. twenty-two. Inalalarawan ng mga nangahasik sa dawagan ang nakikinig ng salita, ngunit naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito at naging ma- maibigin sa kayamanan anupat ang salita ay nawala ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi makapag kaya't hindi makapamunga.
Ang mga naihasik sa matabang lupa ay ang nakikinig ng salita at nauwa, naunawaan ito. <clears throat> Kaya naman ito ay nagbubunga. Ang ilan ay tig-isang daan, ang ilan ay tig-aanim na po, at ang ilan ay tig-tatlumpo.
Kung mapapansin niyo po dito, ay ang nagbabago ng buhay ng tao, Word of God. So sa binasa natin, ang Word of God, yun daw yung buto. Kung mapapansin niyo, sa mga nagtatanim, ang trabaho mo lang magtanim, pero yung pagpapalago ng buto, hindi mo trabaho. So kapag nagtanim ka, yung buto nagiging, nagkakaroon ng bunga. Ang trabaho lang ng naghahasik ay maghasik, magtanim. Pero ang nagpapalago ng salita ng Diyos ay ang Diyos mismo sa buhay natin. So diyan sa ating binasa, ang, ang, ang sabi, pag nagbahagi ka pala ng Word of God, may iba't ibang response ang mga tao. May iba't ibang binabagsakan na lupa. Yung pinapakita dyan yung lupa. Ano yung apat na natutunan nyo dyan na, na binagsakan nung buto?
Yung daan, yung matinik, tapos yung mabato, tapos yung mataba, matabang lupa.
Pag pala nagbahagi ako ng salita ng Diyos, kahit na ang Word of God dapat nagbabago sa buhay ng tao, may iba't ibang response ang tao at wala akong control doon. Ano po? Pero ang trabaho ko lang magbahagi. Ang pinagpe-pray ko, sana yung mga taong makaka-receive ng Word of God, katulad ng limang daan, ano po, na nanonood ngayon, kasama natin, sana yung Word of God na yun tumubo sa puso ng bawat isa at tumubo ito sa matabang lupa.
Sa pag-unawa ng salita ng, ng Diyos, maging ano tayo, parang yung fertile soil, yung matabang lupa, na hindi lang natin basta natututunan, dapat uh, isinasabuhay natin, nagiging uh, masagana. Ibig sabihin ng isim, nagiging masagana yung ano kay, yung nagmo-multiply ka, yung naituturo mo sa iba, na i-share mo sa ibang tao, kaibigan, yung parang nagiging good example ka para hindi lang basta, di ka agad nawawala or hindi lang ano, pag may problema, nakakalimutan na yung natutunan, o kaya pag may mga pagsubok, ganun. Pero pag yung matabang lupa, kahit ano pa yung dumating na pagsubok, ay andyan pa, nanatili sa atin.
At namumunga pa daw.
At namumunga yun. Namumunga talaga. Ibig sabihin namumunga, dapat na na-share mo yung mga
Na-share mo, Naipapamuhay mo.
Naipapamuhay mo, yun. Yung sa pag-vlog natin, part na yun eh. Yung nai-share natin, naipapakita natin.
At naipapakita.
Pati yung blessings, part na rin yun eh.
Ang yung pagbabahagi ng ginagawa natin, na mapapanood nila.
Nag, pag, oh, ito, oh, part na yan. Kasi namumunga. Maraming mga viewers, especially sa vlog mo, Pas, na talagang na ano sila, kahit ibang ano, ibang religion nila.
Nagko-comment sila. Yes.
Pero na-bless sila sa mga sinasabi mo, sa mga itinuturo mo. Yun, part yun ng pagiging ano, um, namumunga na ano, or fertile soil, ano, matabang lupa.
May, may apat na parang nagiging response ang tao. Probably isa lang sa apat doon, minsan ang nagre-respond. Kunwari, sa, sa dami ng nakikinig ngayon, nanonood, pwedeng ang matabang lupa ay ikaapat na bahagi lang. Diba? Sa, sa dose may apat. Ay, hindi pala. Sa dose may tatlo. Yun talaga yung seryoso. Kasi hindi ko kontrolado eh. Nag, nagsishare ako sa campus, nagsishare kami sa barangay, nagsishare kami sa police, nagsishare tayo dito and online. Pero hindi lahat pare-pareho ng pagtanggap. Ang pinagpe-pray natin na Lord, sana yung masharean ko, totoong tumubo. Kasi po, nabanggit ko sa inyo dati, yung ginagawa nating Bible study, hindi lang ito para sa inyo. Pag ito naintindihan nyo, para ito sa mga mahal nyo pa sa buhay. Kasi gusto rin natin sila na maligtas at gusto natin sila na makilala si Jesus sa buhay nila. twenty-two, inilalarawan naman sa naghasik sa dawagan ang nakikinig ng salita ng Diyos, ngunit naging abala sa mga bagay ukol sa mundong ito at naging maibigin sa kayamanan, anupat ang salita ay nawala na ng puwang sa kanilang puso. Meron palang iba, tinanggap ang Word of God, pero dahil sa kayamanan, dahil sa kaabalahan sa mundo, nakalimot. So marami rin ganyan, di, di ba? So may mga nakikinig ng Word of God, hindi niya maintindihan. May nakikinig ng Word of God, hindi nagpapatuloy. May nakikinig ng Word of God, pero nalilibang sa mundo. Nakakalimutan ng Diyos dahil sa kayamanan. Pero yung pang-apat ang mahalaga. Nasaan yung pang-apat? Verse ano yan? twenty-three. At inilalarawan na naghahasik sa matabang lupa ang mga nakikinig ng salita at nakakaunawa nito. Sila, sila'y namumunga ng tig-isang daan, may tig-anim na po, may tig-tatatlong po. Ayan. So, yung pang-apat ang namumunga.
Ano, kung para sa akin parang ano yon, parang pwede mo pang baguhin eh. Kung ikaw ay nasa batuhan or nasa dawagan ka, pwede kang mag ano, pwede ka pang ma- may pag-asa pa para dun sa mapunta ka dun sa matabang lupa.
Para sa akin po, Pas, um, ano, sinasabi dito ni Lord na ano, Laging may binhi. Um, um, naandyan lang yung ano, salita ng Diyos, pero nasa sa iyo kung ano, kung parang dinescribe niya kung nasaan ka para malaman mo kung ano ba, kung magbubu-, kung nasa ang part ka na <laughs> ng pagtanggap. O, katulad sa akin, feeling ko nasa ano ako eh, nasa tinik. Um, na <laughs> nasa dawagan. Nakikinig ng salita ngunit nagiging abala sa mga bagay ungkol sa mundo. Um, parang dito po sinabi na ni Lord kung ano, kung sinabi niya yung mga ano, mga kahadlang, sinabi niya yung ano, yung way para maging ano ka, uh, matabang lupa na magbubunga at mamumunga ng marami.
Pwede natin siyang maihalintulad sa ano, sa eskuwela, ano. Ah, kasi doon may nagtuturo din, eh. So, kapag tayo pala ay, ah, nakik- makikinig, ah, dapat hindi lang tayong tenga lang yung pinapa, ah, gana natin. Dapat bago tayo makinig is dapat, ah, magtiwala muna tayo dun sa magtuturo sa atin. Sa 'pag nagtitiwala tayo, mas, ah, maisasapuso natin yung, ah, aral na na, ah, pinapamahagi ng nagtuturo ano.
Importante din yung environment kasi ma importanteng sumama tayo sa mga taong makakapagpalago sa atin na ano, um, magiging mana mananatili tayo, yun. Yun, katulad oo, katulad yung sa church yun. Kaya dapat, um, 'wag tayo sa, um, makakahila sa atin na palayo kay Lord kundi palapit, yun lang.
Ayan, sa akin po yung uh, natutunan ko, yung about sa binhi, yung iba't ibang klase ng uh, lupa, yung ano, parang sa atin po yun eh. Um, uh, kumbaga, how, how we prepare ourselves, yan English, <laughs> kung paano natin tanggapin yung Word of God. Kung prepare ba tayo, ano ba yung pinaka, ano, yung pinaka, uh, pinaka pinapahalaga ng ating puso, yung prepare ba ako kung uh, mapapanatili ko yung Word of God sa buhay ko. Yung parang yung challenge, sabi nga ni Bro David na ang binhi tutubo at tutubo, depende kung paano natin siya tatanggapin, kung kung priority ba natin siya or less priority, kung siya ba yung magiging sentro talaga ng uh, pang-araw-araw, yung pinaka pinapahalagahan natin sa buhay natin. Bale, yun yung ano, yung ano, talaga kailangan talaga dapat maging ano tayo, mataba, matabang lupa. Yan.
First Peter one twenty-three. Ang nakalagay dyan, Word of God ang nagbabago sa buhay ng isang tao. Kailangan siyang mai-share, kailangan siyang marinig. Sapagkat muli kayo, muli kayong isinilang, muli kayong binago ni Lord, muli kayong ginawang kanyang anak, hindi sa pamamagitan ng tao, kundi sa bisa ng buhay at walang kamatayang salita ng Diyos. Ibig sabihin, ang Word of God naman talaga ang nagbabago. Hindi motivational speaking, hindi iba't ibang topics na maganda, salita ng Diyos. Kaya tayo sinasanay nila Kalingap Rab na mag-Bible study linggo-linggo. Hindi ito para meron lang tayong magandang ginagawa. Ang hope niya at hope ko ay sa pagbubukas natin ng Word of God at ito ay prayer natin, tumubo. Kasi wala akong control eh. Kung mababago ang buhay niyo, wala akong control doon. Pero ang trabaho lang naming dalawa, ibahagi ito sa inyo, ipamuhay. Pero si Lord ang magpapatubo. Ngayon, pag hindi siya tumutubo, warning yun sa atin, warning yun sa inyo. Kasi sa dulot-dulo, may judge pa rin eh, may judgment pa rin magaganap. At ang, ang prayer ko, pag ito naintindihan ninyo, pwedeng maligtas yung mga mahal nyo sa buhay. Yun, yun talaga ang pinaka-purpose ko lang dito, na wag dumating ang panahon na may isa sa mga mahal sa buhay si Kalingap Rab, ano? O kami, o kayo. Mababalitaan namin one day na, naku po, hindi pala nagpatuloy sa Panginoon. O kaya sa future, hindi naligtas. Kalungkutan namin yun. Kaya, Word of God. So, ang assignment ko sa inyo ito. Sa atin, hindi mo kailangan maging expert sa pag-share ng gospel. Pwede mo siyang i-share sa pamagitan ng pag-imbita ng ibang tao sa Bible study o sa church. Pwede kayong sabay magbasa ng Bible, di ba? O kaya, um, ipamuhay. Sa akin, ang pinakamakapangyarihan yung ipamuhay eh. Um, hindi, hindi ko nakakalimutan, uh, Kuya Robin. So parang two weeks ago, three weeks ago. Di ba meron kayong ano, goals bago matapos ang taon? May ninety days pa yata eh bago matapos ang taon. Okay? So hindi ko nakakalimutan ang sabi mo, sana by December, ang babaguhin mo ay
Wala nang tatawag.
yung bisyo ay mawala o mab- mab- mabawasan o mawala? Bawas. <laughs> At least nagsisimula dun. Totoo, totoo, totoo. Oh. <laughs> Ayun, yun, yun, yun. Ayan. So, so, Pero, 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 yung buhay na binago ay malaking ano yun eh, mensahe sa mundo. Para sa akin. Yung dating sakim, nagiging pwedeng mapagbigay o tapat. Yung dating sinungaling, nagiging tapat. Yung dating makasarili, nagiging mapagbigay. Yung dating hindi mapagmahal, mapag, yung dating hindi namumuhay para sa Diyos, si Lord ang priority. Doon nagkakaroon ng bunga yung Word of God. So sa akin, ang prayer ko, wag lang sa atin tumigil ang salita ng Diyos, pero yung buhay nyo na napapanood ng mga tao ay malaking mensahe din kung sino yung nire-represent nyo sa mundo. Pinagpe-pray ko, itong ginagawa po natin, sana hindi siya parang Wednesday routine. Uh, ang desire namin sana by December, maging habit nating magbasa talaga. Kung paano namin pwedeng gawing challenge yun ni Rab para sa ating lahat, yun, yun ang desire. Ano, ano po? Sa akin, may challenge ako sa sarili ko para pambawi bago matapos yung taon, mabasa ko yung buong New Testament. Three chapters a day lang yun, matatapos mo ang half ng Bible before the end of this year. Uh, pero sa akin, kahit maging habit lang siya na nakikipag-usap ka kay Lord, nagbabasa araw-araw, paunti-unti, malaking bagay siya. At imposibleng hindi mabago ang buhay natin. Pero may hadlang ah, may hadlang. Kaya nga hindi natin nababasa eh. Madami namang oras eh. Pero bakit, bakit struggle siya? Dahil nandito si Kuya Alvin, maghingi ako sa kanya ng tip. Ano? So, hindi regular ang pagbabasa ng Bible. Pero alam natin priority, alam natin mahalaga. Pero dahil kilala mo naman ang K-Boys at kung hindi routine o habit ang pagbabasa ng Bible, paano siya magiging parang kaya ko siyang gawin kahit five minutes a day? Anong pwede mong tip para sa nanonood at para sa K-Boys na simulang magbasa ng Bible araw-araw? Kasi mahalaga yung word na araw-araw eh.
Kasi ano eh, ah, ah, sa atin usually sa sa atin mga Pilipino, ah, mga Pilipino wala tayong schedule sa pang-araw-araw. Ka unlike sa ibang ano, kalahi, meron silang ah, shower time, meron silang bedtime, meron silang work time. So pwede nating idagdag kung magkaroon tayo, ino-organize natin yung araw natin na this time may ganito, may oras, <laughs> di ba? Mer maglalaan tayo ng kahit at least ah, ah, thirty minutes quiet time na si Lord ang kasama. Then doon tayo pwede mag-pray, doon tayo pwedeng ah, magbasa ng Bible. Na at least bigyan natin ng time si Lord sa pang-araw-araw kahit at least thirty minutes at least ah, magkakaroon tayo. Mas maganda nga ah, ano eh, mas maganda nga ah, ah, pakagising natin ng umaga. Oo, kung start your day with the Lord.
Bible, nagagawa mo na siya araw-araw.
Um. Ah, ngayon, ah, ano, ah, hindi ko siya ano, ah, honestly hindi hindi naman ako nakapagbasa ng Bible araw-araw. Ah, dati siguro gano'n ako dati pero ngayon medyo busy. <chuckles> Hindi na araw-araw pero nagkakaroon lang ako ng prayer time sa pakaka-umaga may prayer time ako.
Pero naniniwala ka na dapat araw-araw.
Mm. Ah, mas maganda kasi day and night daw, eh, sabi ng Jonah one eight.
Tama, tama.
Day and night ano, ah, anong tawag dun? Ah, basahin ano, ano nga yun pastor sa pakaano nun?
Meditate day and night.
Meditate day and night, 'yan. At sa pamamagitan nito, uunlad ang inyong pamumuhay.
Magiging successful ka sa lahat ng ginagawa.
Oo, gano'n nga. So ano, at least magbigay tayo ng thir- thirty minutes kung mm.
Simula bukas, tatry mo na yan araw-araw.
Challenge, parang challenge 'no? Hindi mahirap pero hindi siya mahirap kung iisipin ano, pero at least 'pag na-try natin.
Pero bakit kaya ang hirap, no? Pero isipin, babasahin, nagagawa naman natin pag Wednesday.
Oo. Oo.
Para pag hindi siya intentional, hindi mo gagawin.
Oo. Mm. May battle din kasi, hindi natin nakikita yung spiritual battle na nangyayari, na parang feeling mo feeling mo nakakatamad, gano'n.
Na huwag kang magbasa.
Kahit ngayon, ah, may mga gig nag-aano yung isip natin, may mga pupuntahan pa tayong gano'n. Kumbaga, maging aware tayo sa, ah, spiritual battle na we need to do this at least thirty minutes for the Lord. Start your day with the Lord, 'yan. End your day with the Lord, parang gano'n.
Okay. Huwag kayo magbasa dahil kailangan magbasa. I-try nyo po magbasa na ang thinking nyo, gusto ko makilala si Jesus. Yun ang pinakamahalaga naman eh. Anong sinasabi niya na dapat kong sundin? Nasusunod ko ba to o hindi? Tapos, feeling ko lang, sa isip natin mahirap kasi hindi natin ginagawa. Pero feeling ko kung sabay-sabay or parang may, may intentional, kung papa, actually, ang believe ko kay Rab, palagi ko naman ito nasasabi, is yung routine niya. Yung parang kapag nag-set siya ng isip niya kung anong gagawin niya sa buhay niya, nagagawa naman niya kung gusto niya eh, di ba? Yung gym nagagawa niya. Kahit umuulan, napansin ko, kahit umuulan, kahit may sakit, nakapag-basketball naman siya eh. Kahit may sakit, may sipon, nakapag-basketball siya. Di ba? Ha? Di ba? Ay, ay, I mean, pag ang isang bagay gusto mong gawin at alam mong mahalaga, kaya mo namang gawin eh. Di ba? So, I think nasa, nasa puso yun eh.
Share yung ano, about dun sa ano, mayroon kasi ako ngayong ano, tinutulungan, um, bagong ano, beneficiaries. Ano siya, um, hindi naman daw talaga siya dati Christian, ano, na nasharean din siya kaso naging siyang ano, matabang bi-, ano, matabang lupa. And ano siya, nag-share siya, sabi niya ano, ah, ano na siya bas, may taning ng buhay niya. Isang taon na lang daw. And hindi niya alam daw kung anytime this year, kung, kung maano siya.
Pero hindi niya yung takot.
Oh. Pero ano siya, pas, parang sobrang positive niya. Kapag tinitingnan mo siya, pas, parang walang sakit. Para talagang walang sakit. Sabi niya, Kaya daw siya ganun kasi everyday daw siya nagbabasa ng Bible. And yung pagbasa niya ng Bible everyday, para sa kanya pas, masarap daw. Parang lagi niya sinasabi, magbasa kayo ng Bible, ang sarap sa pakiramdam, promise. Nagaganon siya. Nagang, parang para sa kanya yung pagbabasa ng Bible is ano, part na, part na ng araw niya na yung pagbasa na, yung nag, pag nagbasa siya, yung sa isang araw, para ma- makukumpleto na, kumpleto na yung araw niya, parang masarap daw eh sa pakiramdam, sabi niya. Parang yun yung nagpapasaya sa kanya eh. Tapos, ang maganda doon, sineshare niya doon sa mga kapitbahay niya.
Yun. So matabang lupa siya kasi nasi-share na niya sa...
Kahit matabang lupa siya, sineshare niya sa anak niya po, kahit daw yung, basta naandyan lang daw, nagsishare siya palagi. Kaya nakakatuwa po yun ano.
So magbabasa na tayo araw-araw.
Tama.
Ang prayer ko lang talaga kay Lord, lahat ng ginawa natin, na i-share na, na, na natatandaan ko yung pasok niyo pala sa Bible study ha. Pagpasok ni Kuya Nel, pagpasok ni Lolo nila Kuya Tata, pagpasok ni uh, Doctor Love, pagpasok nila Pure Help, yung nagsishare siya sa buhay niya noon, pagpasok nila, nakita ko yon. Tapos nakikita ko yung improvement ng buhay niyo, personal, financial, pagtulong. Nakita ko yung pagsimula niyo sa channel, pag-angat sa channel. Pero ang desire ng puso ko, at yun yung desire nila Rab at nila David nung una, is yung Word of God, magkaroon talaga ng effect sa buhay natin. Para
Ano talaga, effective. Effective po talaga siya. At yun yung nakikita ko sa mga kasamahan ko, pati sa akin. <chuckles> Pati sa akin, oo. Talagang ano, naga-guide din ako eh. Hindi ako na, na naliligaw.
may reminder, may warning.
Oo, yun, reminder. Yan. Hindi ako naliligaw. Tapos saka, talagang pinipilit ko talaga makapagbasa kahit hindi man siya everyday. Na, parang ito yung nag-aano eh, nagpupush sa akin yung mga sinasabi mo na, ay, kailangan ko magbasa, importante yung Bible. Kaya ayun, ano talaga siya, laking tulong din, laking tulong.
And I think parang part na rin siya ng success, mas masasabi mo ng channel mo, ng group.
Ay, oo, part talaga po siya. Sa, para sa akin, ito yung pinakarason din na kaya binibless yung channel ko eh, saka binibless kami kasi dahil sa ano, siguro sa ginagawa namin, ganun.
Yes.
Kaya ano, hindi pwedeng mawala siya. Dapat nga, siya yung priority eh. Uh, thank you kay Pastor E R. Kay Jenmar din, yung cameraman, nandyan siya. Kay Jenmar, ayan.
Two years na din si Jenmar. <laughs> Bro.
Grabe. Oo.
Oo.
Buti na lang na-meet natin to si Pastor E R. Ito si David yung nag-ano eh. Ikaw yung kinausap ko, di ba, na bro, pa discipleship tayo kay Pastor E R.
Tanda ko dati, Pas, yung nagdaan tayo kala David, tapos nakita mo si Pas yung long hair si Pas. Uy, si, di ba si ano yun?
Oo. Oo nga.
Si, ano? Di ka, di, pinagkwentuhan ka namin, wala ka pa.
Oo. Sabi ko, oh, ay, kil- kilalang ano yan.
Ah, pinagkukwentuhan.
Sorry, bro. Namarites ka na namin.
<laughs>
Ayun. So, ayun naman. Akala ko nga di ka papayag kasi busy ka eh. Ang alam ko, busy ka talaga, di ba?
Oo, ako din.
Saka famous, no?
Kala ko din nun.
Oo. Tapos yun nga, isang way na rin ng Lord na magkakilala tayo at ang Team Kalingap.
Yes po.
So, yun. Marami nakarinig ng ano, mga preachings.
And al- alam ko, hindi, hindi pa po ano, tapos si Lord sa story ng buhay niyo. Sa iba sa inyo na itatanim pa lang yung Word of God. Sa iba sa inyo, tutubo pa lang. Sa iba sa inyo, baka ngayong linggo pa lang magsisimula. Pero meron akong assignment sa atin. Regalo niyo na lang kay, ano, kay Rab. Mahalaga ang Word of God. Ang assignment niyo lang, mag-download sa, sa phone ng Bible app. Subok-subukan niyo magbasa. Mag-start kayo sa John, sa Mark. Mag- magsimula kayo kahit saan. Pero pagkatapos ng birthday niya, pag nagsimula yung podcast namin, gawa tayo ng challenge na pwedeng twenty-one day challenge o thirty day challenge. Magbabasa lang araw-araw. Tapos i-prove natin, may, may, may effect nga ba? Sinabi ng Bible, may effect ba? At kung wala, okay lang, wala mawawala sa'yo. Pero kung may effect at totoong nagbabago ng buhay ng tao, si Jesus at Word of God, then marami, pati pamilya nyo, matutulungan nyo. Especially ang mara- marami po sa inyo, ha, may pamilya, may magulang, may lolo, lola, may anak. Pag natagpuan nyo ang kaligtasan, kayo na rin yung pagsisimula ng kaligtasan para sa kanila. Hindi po kami dito nagtuturo ng kung ano-ano lang. Grabe yung passion namin na makilala nyo si Jesus. Pag natagpuan mo na si Jesus, natagpuan mo ang tunay na kahulugan ng buhay. Wala ka nang hahanapin pa. Yun ang sagot sa lahat ng namumroblema ngayon, sa iba't ibang klase ng problema. Kasalanan, depression, lahat na. Kakulangan, ka, hindi kakontentuhan. Si Jesus po ang kasagutan sa lahat. Um,